Hi guys, at last, andito na kami sa Granada para makita nyo naman yung modern side of Granada.
Hindi na kami sama sa tour. Makasabay na tayo. Sa tour, hindi na tayo. Sa 14. 15,
Kasi kanina puro mga kwan lang nakikita nyo, yung mga
late na. Kami naman, yung sa 15, 4 o'clock PM ang flight namin. So 11, punta na kami.
mostly mga olive plantation kasi sila nga number one producer ng olive oil sa buong bansa.
Kaya yung 14, sabay na kami kung mag-shopping tayo.
Tinalo pa nila yung Greece ngayon.
Shopping tayo sa mall. Yung malaking mall doon.
Kasi nga, gumagalaw talaga yung gobyerno nila at
10 minutes lang from Marriott.
kwan talaga, may malasakit sa tao. Yan, iba talaga yung malasakit sa tao. So kaya bumagsak yung rating ni Marcos kasi marami nang nabisto na wala talaga siyang malasakit sa tao. Tuloy-tuloy pa rin sila, nagpapasarap sa buhay nila as if hindi tayo naghihirap, as if hindi tayo nagugutom at nagagalit. Kaya sana matauhan sila sa mga survey ngayon, lalo na yung Pulse Asia survey na ni-report natin earlier kung saan bumagsak ng average 14 to 18% sila pareho. Mas mataas ang bagsak ni Marcos pero mga 2 to 3 points difference lang kay Sara.
Yeah, once again, when we get to the hotel in a few minutes, I'll ask you for a few minutes of patience. You please remain seated until the landing information, and then when we're ready to go out and get the luggage.
So sana this will be a wake-up call for both of them, lalo na si Sara.
Most of the luggage is on the roadside. I'll just ask you not to go get them on the roadside.
Ako kay Sara at ako sa mga advisor niya, i-advise ko na lang siya na maawa naman sa tao, maawa naman sa gobyerno.
We will bring them on the pedestrian side for you, because it's a little bit dangerous with the traffic here.
Siya na mismo ang kwan, siya na mismo ang
So don't take the risk, stay on the pavement and the luggage will come to meet you on the pavement.
to let go of her pork bar, of her parang pork barrel na rin yan, confidential funds niya eh. She should let go of the 500 million confidential funds sa Office of the Vice President and 6 and 150 million sa Department of Education confidential funds. Kasi kung yun naman ang direksyon ng Kongreso at Senado, mas nakakahiya pa kung tanggalin yan. Pero I don't think tatanggalin nila yan. <laughs> Siyempre, mamulitika rin yan, gagalaw rin yan si Sara, magpe-pressure rin yan sa mga congressmen at senator. Baka in the end, tatapyasin ng kalahati lang or one third. Gawin na yung DepEd, gawin 50 million na lang at saka yung sa Office of the Vice President gagawin 200 million, pero malaki pa rin. Kung ako kay Sara, kung gusto niya, kung naawa talaga siya sa taong bayan or meron siyang konti, kahit konti lang man na malasakit sa taong bayan, dapat siya na kusa magbigay, siya na kusa bitawan na niya. Na kumita na siya ng 125 million in 2022 and this budget year 2023, meron na siyang ginagasta na 650 million. So mas grabe yun, no, 6 months of 2022 kasi binuhos niya yung or ginastusan niya yung 125 million in 11 days. Buti sana yun kung hindi naghihirap ang taong bayan. At buti sana marami sa inyo nagsasabi, "Oy, Bubat, nakatanggap kami doon. <laughs> We benefited from Sara's ayuda o ano man." Wala eh, wala tayong, hindi natin alam kasi confidential daw. Wala talagang nakakaalam, wala tayong ideya, wala tayong, yung ganda ng bahay. Oh. Tingnan nyo, oh, ang ganda oh. Medyo mataas lang. Oh. Yun. Kung parang nasa Pilipinas lang tayo, eh, pangalan ng mga kwan <laughs> dito, ng mga street dito. Parang doon lang sa atin talaga. <laughs> So, nakita nyo yung mga ibang klase rin. Oy, mga roses, ang ganda oh. Big, ang tawag sa atin dyan sa Pilipinas, American roses eh. Ang lalaki ng mga roses, no? Ang lalaki ng mga buds niya. Tsaka tingnan nyo itong ano, iba yung nakikita natin sa Baguio na pan na mga ano pa to, pine tree. Medyo kwan siya, oh, <laughs> parang yung nabibili natin sa SM na mga pine tree na parang meron siya parang tinik-tinik. <laughs> Parang ganun talaga. <laughs> Dito siguro na model yun. So yun, this is Granada, the city of Granada in Spain. So Kwan sila, dito sa kanila maaga pa ito, alas 5. Nagdi-dinner sila alas 9 ng gabi at nagla-lunch sila ng alas 2 <laughs> o alas 5. <laughs> Ganon sila eh. <laughs> Ibang klase talaga, no? Hindi lunch time pareho sa atin, mostly 2 to 3. O yun, na tattoo. <laughs> Tulad kay Sara, ang daming tattoo. So yun nga sa akin na to avoid baka magkakaroon pa tayo ng constitutional crisis between the Office of the Vice President and Congress and the Senate and Office of the President. Kung ako kay Sara, makakapogi points pa siya and it will even help her political career. Siya lang mismo kusa magbigay kasi mas ibitawan yung kanya confidential funds, mas nakakahiya kung tatanggalin or tatapyasin yun sa kanya. So, she will appear from the public relations point of view, she will appear as weak kung she will suffer the humiliation of having her confidential funds removed or deducted or reduced. So, from the PR standpoint, mas masakit yun because she will appear na parang greedy siya, pero na buti na lang meron tayong Senado, meron tayong Kongreso na nakonsensya at tinanggal o tinapyasan yun. But ang pogi points mapupunta sa mga re-electionist senators at congressman. So kung gusto niya kung ako ang political advisor niya, sasabihin ko na lang, "Madam, bilyonaryo ka na. In fact, trilyonaryo ka na siguro. <laughs> Ibigay niyo na lang, madam. <laughs> Ikuan niyo na lang, bitawan niyo na lang yung pork barrel, kayo na, yung confidential funds. Kayo na mismo, ang ganda guys, oh. Kayo na mismo mag-declare." So papunta na tayo sa hotel natin. Tingnan natin kung anong tsura ng hotel natin dito. Pero ang ganda ng hotel namin sa Madrid, sa Marriott Hotel. Very class, grabe. Sarap, sarap tumira, sarap kumain. So sana dito ganun rin kasi ang tour agency namin ang pumipili ng mga hotel. At dito yung mga buses nila, oh. Most of the time, mga libre yan eh. Hindi ka na nagbabayad dyan. In fact, lalo na yung papunta sa probinsya, nililibre talaga dito sa Spain or outside of city centers para Para hindi maging kuwan pala, <laughs> dito pala tayo sa Hotel Masya Condor. Ah, hindi. Iba yun. Hindi pa. Ano bang hotel natin dito? Oh, yun. Ah, siguro na kuwan lang. Hintayin natin. Kasi normally, kinukunahan kami ng hotel na near the city proper para madali yung mga things namin. Madali yung makapunta kami sa mga places na gusto namin puntahan, mga tourist spots. So malapit na ata kami, guys. So hanggang dito na lang muna tayo. So thank you very much for watching and thank you very much for joining me in my travels. And I'll be seeing you in my next vlog. Thank you very much.